Amoxil V. So magbigay lang kayo isang sachet. So ayan. Paracetamol Biogesic.
Barato jud ang baboy guys oy. Pansit ng kanunay guys.
Hello mga ka-farmers, good day. So nandito na yung mga ka-agri. So kasama natin ngayon si Shelly. So asa tara nak?
Ito baboy.
So pupunta kami ngayon sa baboy dahil meron tayong bagong nanganak na inahin mga ka-farmers. So magtuturo tayo sa kaunti nating kaalaman. So disclaimer lang to mga ka-farmers. At kasama natin ang ating little vlogger. So hello, hello guys. Sina?
Hello guys, ito na me and baboy.
So pilay anak sa tong baboy? Ha?
4.
4?
Oh.
Di oy, 11. So anak pala sa ating inahin mga ka-farmers, 11.
11.
So punta na tayo dun mga ka-farmers. So tara. Napunta na kami ngayon. Naadto nami sa baboy mga ka-farmers. Sina, sina, sina.
Ato lang po mi baboy ka farmers.
So ayan, nandito na kami mga ka-farmers. Ayan. Ito pala yung inahin natin na nanganak mga ka-farmers. So 11 ang kanyang anak mga ka-farmers. Ayan. Dalawang araw na to mga ka-farmers. So ayan. Malusog naman ang kanyang mga biik mga ka-farmers. So ayan. Ito ang kanyang inahin. Sobrang laki na ng ating inahin mga ka-farmers. So tuturo ko rin sa inyo kung ano mga idea natin sa pagbigay ng pagkain ng inahin na hindi tayo malakihan sa gastos mga ka-farmers, dahil sobra sa panahon ngayon mga ka-farmers, sobra talagang baba ng presyo ng baboy. Dito sa amin yung bintahing baboy tulad ng fattener, so 140 na lang to 135 per kilo mga ka-farmers. So ang mahal pa naman ngayon ng feeds mga ka-farmers, kaya lugi talaga ngayon ang nag-aalaga ng baboy mga ka-farmers. So ayan, kapag meron akong counter tutorial, kapag wala kayong heating lamp mga ka-farming, pwede kayo maglagay ng mga damit dyan na hindi nyo na nagamit or mga tila mga ka-farmers, dahil dyan higa yung mga biik, lalo na kapag gabi malamig ang panahon. So dyan sila hihiga. Maiwasan din natin silang madaganan or malubgan mga ka-farmers. Pag walang ganito mga ka-farmers, so yan, dun sila lulubog or higa sa tabi ng kanyang ina. So imposible, baka malubgan mga ka-farmers. So yan.
At meron din tayo ditong isang fattener mga ka-farmers. So pasok tayo mga ka-farmers. Meron din siyang swimming pool. Siya lang isa at may swimming pool. So ayan, dalawang ngayong 24,
Kay hugaw pa na guys.
naka 3 months na to mga ka-farmers.
Ay! Sa tae guys!
Sobrang ganda ng kanyang katawan mga ka-farmers. Wala pa tong 3 buwan, nasa mga 80 kilos na to mga ka-farmers. At meron naman tayo ditong inahin, buntis na to mga ka-farmers.
Urat man.
2 buwan na to mga ka-farmers. So tingnan nyo yung ating inahin, di ba? Malaki mga ka-farmers. Tapos hindi masyadong madaming feeds lang ating ibinibigay sa kanila para mas makatipid talaga tayo. Dahil sa pag-alaga ng baboy mga ka-farmers, so hindi tayo makapresyo sa ating mga biik, sa ating binibintang fatteners, dahil yung bibili sa atin ang magkontrol ng presyo mga ka-farmers. Kawawa talaga yung mga farmers, mga ka-farmers, dahil hindi talaga makapagpresyo. So sa ilang buwan, so ilang maliit lang yung kinikita.
Tumbling, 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 tumbling.
So yun, isang inahin natin is nakastahan siya kahapon mga ka-farmers. So nabili natin yan sa aking kapatid. Sobrang payat niyan pagbili natin. So yun, tayo na nag-alaga. So yan, medyo tumaba siya ng konti mga ka-farmers. So yan, isang beses pa siya nanganak kaya binili natin. So yan. So balik tayo dito sa ating inahin. So meron pala akong kaunting ituturo mga ka-farmers. So base lang to sa ating experience at disclaimer lang din. So ito pala yung mga gamot natin kapag bagong anak. So ito, Amoxil B mga ka-farming. So ayan, so magbigay lang kayo isang sachet sa isang araw mga ka-farming hanggang 3 araw mga ka-farming. So ayun. Tapos ito yung para maiwasan ang paglagnat ng inyong inahin mga ka-farming. So ito yung ginamot natin. So ayan, basahin nyo. So ayan. Paracetamol Biogesic. So paracetamol, oh. Yan. Yan yung ibinigay natin kapag matapos siyang manganak para maiwasan natin ang malagnat ang ating inahin mga ka-farmer. So magbigay kayo dito, dalawa sa isang araw, sa umaga at sa hapon, hanggang 2 or 3 araw. Subok ko na to mga ka-farmers. Matagal na. So sa pag-alaga ko na, simulan ko pag-alaga ng baboy. So ito na yung ginagamit natin. Meron ding ibang backyard na nagsabi na mas mabisa ang Biogesic sa tao.
So yan. At ituturo ko rin sa inyo kapag yung inahin nyo is walang gatas, so merong puno ng kahoy na mabisang, kung baga pang sa Bisaya pahimughat para dadami yung gatas ng inahin. So yun lang ang inyong ipainom. So ituturo ko sa inyo mamaya. So yan ang aking little vlogger na hello guys.
Hello guys, dito na tayo sa baboy.
<laughs> Nandito na tayo sa baboy. So atong paistoryahon siya guys. So atong paistoryahon ang atong little vlogger ngayon sa sitwasyon sa presyuhan ng baboy mga farmers. So <laughs> anong isasabi niya sa sobrang baba talaga, lugi talaga kami dito sa aming lugar mga farmers. Sobrang daming baboy, tapos ang baba ng kanilang kuha sa amin. Yung litsunin nga is nasa 170 per kilo na lang. So yung isang nasa 25 kilos, mabenta na lang ng 4,000 plus. So yun, parang presyo na yun, lang yung ng biik mga ka-farmers. So unsa may mo ika-istorya sa kuan? Sa presyo sa baboy, ha?
Big big.
<laughs> Unsay big big? <laughs> Big big? Ha?
Baboy.
Ah, baboy dai. So ato siya interviewon mga ka-farmers.
Hello guys. Pugo dire guys. Ubihan na mo guys eh. Brato kaayo amo baboy guys eh. Buslo pa mga krasiya guys eh. Lugi kaayo mi. Saan ko ni guys ay. Barato jud ang baboy guys ay. Mahal ang basaw. Hinay-hinay lang ta guys. Maampun lang ta sa Lord guys. Mahal ang baboy. Hindi sa may lugi guys. Pansit ng tayo kanunay guys. Mitin utos ba? Hinay-hinay lang ang trabaho guys. Makakita ta kwarta. Para nga takan sa mata adlaw. Maampo tas Ginoo guys. Hatagan ta adlaw guys. Sa Ginoo. Ampun lang guys ba. May guys ba. Unta guys. Mahal ang baboy guys. Para di milugi. Ako ba sa school. Luoy man kaayo ko guys. Uy, iko may snacks sa school guys. Ato istorya na ko guys. Kasi magamit ng otso.
You can do it! Mwah! Love you guys. Ito na po may babaw guys.
A few moments later.
So ayun mga ka-farmers, ito yung sinasabi ko na ano, puno ng kahoy na pwedeng pang padagdag gatas ng inahin kapag ano, walang gatas ang inahin yung baboy. So ito yung kumbaga lulutuin nyo yung pinaka sabaw niya yung gamitin nyo mga ka-farmers. So ito. So yan, ang tawag pala sa amin ito is lagnob mga ka-farmers. So meron siyang tagok, tagok sa Bisaya, iwan kung ano bang tawag sa Tagalog.
Tawa na isda pa.
So ayan, meron siyang tagok mga ka-farmers. So, yan. So ang gamitin nyo kapag inyong lulutuin ito mga ka-farmers is itong mga dahon tapos puno og ugat mga ka-farmers. So ayan, subok ko na rin ito mga ka-farmers noong ano, walang gatas ang ating inahin.
Hello guys.
So ito yung ibinigay ko sa pinainom ko, yung pinakasabaw niya mga ka-farmers. Lutuin nyo muna mga ka-farmers. Tapos yung pinakasabaw niya is yun yung gamitin nyo. So ayan, hanggang dito na lang ating vlog mga ka-farmer. So bye-bye ka na sa mga ka-farmers. Na bye-bye guys.
Bye-bye guys.
Na see you to you, see you to you. <laughs> See you to next vlog. Ina.
Vlog.
<laughs> Na see you to next vlog.
Vlog.
<laughs> Na see you to next vlog. <laughs> So ayun, ati ko no.
Vlog.
So hanggang dito na lang mga ka-farmers. Kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe at pindutin niyo rin ang notification bell para update kayo sa lahat nating gagawin mga videos. So ayun, thank you for watching mga ka-farming. Bye-bye.